Tayo yung maglalakad-lakad na. Kuya Bobby! Biglang buhos ay ano?
Biglang buhos, biglang tigil.
Oh, tayo na may pahinga, ano? Mamasada ka tricycle. Kaya mamasada po ba yan? Oo, papalengke ako kay Bobby. Kaya ano, sa palengke nga po. Palengke. Titingin na maaari. Kaway, kaway, kaway. Kuya Mario. <laughs> Talaga si Kuya Mario ay. <laughs>
Lakad ka na lakad ay, hindi ka pa sumakay ay. Ay, wala akong napataya.
Ay, siya nga no. <laughs> Wala daw tataya sa kanya pag siya sumakay. Kaya nalam na si Kababe ay. Tayo pwede diretso na sa palengke. Bale, dito na po tayo sa palengke. Okay na po, salamat po. Nakakita ulit tayo ng halaman, babalikan ko. Magdadagdag po ulit tayo ng halaman pala.
Paano kami ng Sabado? Ay, ang dami mo nabili, puro bunga na. two fifty lang po yan.
Dadali ko pa Ako doon ang tinatay din na
Boss! Naalala ko na naman yung ating kalamansi ay.
tita.
Puro bunga na.
Alin ba kayong kasamahan nung kinuha ko nung nakaraan?
Ito.
Ewan ko lang kung magkakain.
Magkano nga ito nasama?
Wala na akong mga plantita.
Ha?
Dalawang daan. Yun, two fifty.
Yako na.
Yun.
Wala nga marami pa, malik. Hoy, mag maalala ko magkano ho din sa, ano po ba, paminta?
Wow.
Magkano?
Mamaya isipin ko, ba't kami natira?
two fifty?
Ba't kami natira pera mamaya?
Kunin nyo na ma, baka makuha.
Hindi ah, nariyan pa yan. May Sabado pa ah.
two fifty daw are, ano kaya?
Pa, maganda yan.
Hindi kaya ako nalugi, baka naman kayo, baka bigla kayo mama na Marta, hindi na kita mabilan dito.
Aba, hindi ka lugi dyan.
Ha?
Tubig, paminta.
Mura na nga is two fifty, two fifty lang.
Oo.
Yan yung naakyat kahit sa kahoy.
two fifty daw are. Oo, sa kahoy po ito pinapakabag.
Yung uh, parang Batangas, yan.
Oo, oh, sa mga tuyong kahoy.
Oo.
Oo, oh, mga tuyong kahoy.
Yung iba tayo yung mga tigas ay.
Oo, yun na nga po mismo sa kakawate po, kakawate.
Baka ikibigla yumaman ay
Pera.
Hindi, two fifty talaga.
<laughs> hindi ako makakabalik.
one fifty na lang.
two fifty daw. Ano kaya? May tanim ho akong paminta dun sa area number ano? Number three.
Ganda yan, busing.
May tanim nga akong paminta dun ay.
Maganda pa rito yan.
Ay, parang hindi naman nakabunga. Ba't kaya? Anong dahilan nun? Sanhi? Ang taas na. Mataas pa sa tao.
Bubunga din yun. Yan, maganda.
Nasa lubluban lang. Nasa lilim. Ayun ba naman kayo?
Palitan mo.
Yung kalamansi. Alin nga ba dyan yung kasamahan ng ating tigi one fifty? At eh,
Ayo, yung medium. Magkano kalamansi ninyo? two fifty lang po yan.
ang kapal ng bunga oh. Naalala ko na naman na rin kalamansi ah.
Yan, yan ang kamasamahan ng kinuha mo.
Hala, bibili akong isa.
Bulaklak ka na, oh.
Kahit alin.
Kahit walang bulaklak.
Ha? May maidagdag.
Oh, rin, bulaklak ka. Oh, maray two fifty.
Bahala ka na. Yung hindi ikaw lugi, hindi ako lugi. Para tayo, oo.
Hindi, ayos lang yan, oh.
Tayo bibili uli ng isa.
Ere.
Tayabas Public Market. Bibili po tayo nito. Oh.
Yung may palaman.
Magkano po dito?
Lima isa.
Matagal-tagal ang buhay na rin. Matagal-tagal ang buhay. Ito nga po. Pa-plastic nga, pasuyo nga po.
Yan ay size.
Hmm. Tigagapat. Apat. Tagal-tagal ang buhay nito ano.
Uh,
Abot ng one week ano.
sixty-four.
sixty-four po lahat.
Mm. Magkano yung mga ganito po ate? Lima-lima lang.
Hmm.
Ay, well, bibili natin si Kalbo.
Ang dami pong uri ng klase ng ano. Iba't iba.
Vlogger ba?
Hmm. Ang dami pa ng patas eh.
Thank you po. Ate. Mm.
Ano sibuyas?
Walang Kaway! <laughs> Nakilala pa yan, oh. Nakabalot na nga mukha ayo. Ano po yung mga suki natin din eh, oh.
Shout out sa magugulay na kasama ko.
<laughs> Oh, kakaway ka.
Okay, hi, hello!
Kuya.
Hi! Ahem, ahem.
Mamimili na lang ako ha. Isa-isahin ko na lang. Dito muna ako kay ano.
Ano ka ba? Nakalive ka ba?
Hindi naman. Dito muna ako magsisibuyas kay tita ano. Pag lahat ay bibilhan ko, tigigisa lang mabibilhan ko ay.
four thirty-eight?
Pati yan, mga yan.
Oo, kasali na.
Kuya Aris, pagsunod na lang ako sa iyo ha.
Oh, no problem.
Bakit naka-record yan?
Bayaan mo po, ako yung nag-bablog ng kahit kumba't pa paano. Ari nga tita ano.
Anong iyong paninda? Anong produkto mo?
Ay, okra po, ay hindi pa nag-harvest.
Ang suka ba'y bote?
Oh, bote po.
Sibuyas ay one-fourth.
Mm.
Bawang. Ay, mother, may kamatis pa palang twenty.
Kabawang.
Ano yung bawa ko mo?
four fifty-eight.
Maganda mong...
Sisa-isahin ko na lang po sila pag tayo mamamalingke oh. Lahat ay suki ay. Hataw na si Kuya Aris oh. <laughs> Puno na oh. <laughs>
Mali!
Ayos yan.
fifty-eight. Mother, gusto forty-two pa.
Ano na lang?
twenty-two pa. Bawang.
Okay na ho. Salamat po. Hindi na naman ho tayo sa isdaan. Ano pa nga bang ating mga ano?
Sali ako diyan. Ano masasabi?
Kaway, kuya ano?
Ano masasabi? Oh, mura ng okra ay utoy. Mura, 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 mura.
<laughs> Mura pala. Hataw na nga atay.
Mura na.
Kuya Melo, kaway mo na.
Ano?
Hataw na ba?
Vlogger, vlogger.
Yan, si Kuya Melo. Saka na lang ho, Kuya Melo. Ano ba rin, pinagkakaguluhan na oh. Lakas ng benta ni Kuya ng kalabasa ah. Tagalog po ba ang tawag diyan?
Oo, oh, Bicol yan, Bicol.
Bicol.
Ah, si Dieter oh. Hinapit na oh. Ano para sinisi. Dami agad na napakayo ni Dieter ah. Otoy. Kanina pa ba kayo, Otoy?
Kagabi pa kami, galing kami kanda tito.
Ha? Saan kayo galing?
Diyan sa Lita.
Oh, magkano, magkano ang kilo na rin? twenty na lang.
Kilo ng kalabasa, pili na kayo.
Quality nga naman, no? Isda po naman ang ating pupuntahan. Ari po ay hanggang sa likod ay may tinda. Hmm.
Ay, ito nga. Anong?
Hindi siya maluho, hindi siya materialistic.
Morning, sir. Pili na. Anong hanap?
Anong tawag po din sa luyang ari?
Yan po ay imported.
Hawaii ba yan?
<laughs>
Yan na nga yung Hawaii.
Hawaii po yan.
Nasibol kaya dito sa atin.
Ayun, sir. Tingnan mo.
Oo nga, ba't yan ay nasibol na agad?
Ay, kasi po nga, na naulan na, nakulo.
Tutuloy kaya yan pagka ano?
Yes. Ako nga po yung nangongolekta na ng akin, oh. Pananim.
Nahan daw, alin ba?
Mga ganito po.
Ah, hindi naman tutubo.
Puputulin nyo lang po dito. Naputol lang kasi yan.
Dadali din kita.
Ay, oo nga. Magkano ang
two twenty po ang kilo ngayon.
two twenty?
fifty na lang po one four sa iyo.
fifty ang one fourth pa, subok daw ng one fourth. Hawaii yan, ang lalaki yan.
Yung lahat na may ano, may sibol.
Oo, yung kahit yung may sibula, pag gusto mo.
Utak talaga wala.
Yun.
Malay natin na rin. Oh.
Yeah. Ganda, sir.
Hindi alam ko, lagi iniispat ang basta nagnakaw.
Yan, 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 yan. Natin itatanim.
Lagi noon. Ay natsimpuan siya.
Nakakaano lang po at eh.
fifty-two ari, sir.
Sige, pwede na po yan.
Pwede natin, sir.
Hmm.
Ang cute naman ng video niya.
Nakita.
Hawaii.
Na, napapabili pa ako ng ano ay, ano na hindi wala sa oras ay. Hmm.
Ganun talaga.
Pwede kang tawad na yung dus.
Sige po, pwede.
Hmm, ano. Salamat po.
Okay.
Jula, eh, bumili na si parang Jula.
Kuya, tita, paano nga ho sa daliri? Salamat po.
Laro kami ngayon sa Pinas.
So, yan, ito po, may mga tinda pa po ito dito sa likod. Tagal natin nagbablog, hindi natin nakukuhaan sila. Oh, ito. Oh. Yan, ang dami. Oh.
Ha? Ilan, ilan?
Yan po, ang likod. Oh. Ayan po, sa palengke po natin lahat makikita ang ating kailangan. No?
Shout out sa mga
Kuya, oh. Ay, sorry oh. <laughs> Kailangan lang pamalit, marami mabibili. Ano, Dito tayo sa gitna, oh.
Aray, sinasukan ko din ng anak ko. Sinukdo ta din ng matanda. Linaw to eh.
Ay, marami rin po.
Anong kadistri na?
Aba, si tita pala. Taga saan po ba kayo?
Abay, tao.
Ah, Lakawanin po.
Wala na kay pan.
Kaya, na nahan po ang kanyang tinda.
Ha?
Nagtitinda po ba kayo?
Oo, di ah.
Ah, ari na nga po.
Oo.
Yan si tita, oh. Marami. <laughs> Kayo po pala Lakawanin. Alin-alin po ang tinda ninyo?
Yan, mga
Sana na may maka... Hataw na po, hataw na.
Ay, oo, kakang
Abay, ayos yan, oh.
fans mo ako. Lagi ako nanonood.
Ay, salamat po.
Kahit sa Kaki Antonio.
Oh, aray, ako dumali na rin mga tumbas, aray.
Tuti mga tuyo.
Oh, yan, halam. Mabibinta na, oh. Mais. Tita, mauna na po ako. Oy, tita. Mauna na ako. Aray po, oh. Tita. Vlog.
Wala, hindi nagkukulog ay.
Kabute ay sa linang dapat.
Wala na, ito na pasok ko Cebu. Doon naka ano.
Sa atin ng Almerte, kay magkikita ko kanina kay Chukoy, ano may hilo ni Chabo, yung kakarni ko Dodong, anak kapatid ng Dodong.
Oo.
Hataw na, karning. <laughs>
Ay, nai ko.
Ah. Hataw na, mais, oh. Mani.
Kalahati, ma'am.
Ubas. May nail cutter ka ba, madam? <laughs> Nail cutter. Madam, may nail cutter ka. Sa kabila. Para lagi malinis na rin ang aking area, ah. <laughs>
Sige, twenty na lang kasama na siya. Alin ba? Ito ba?
Bibili ako nail cutter.
Yung balak daw yata ang gusto niya.
Alin ga? Just go.
Madam, magkano po sa nail cutter?
Nasa ba yung tikikinsi mo?
Cutter, may fifteen, twenty-five, may thirty-five.
Wala yung tikikinsi nito.
Ari po ba thirty-five? Ari, alin po ang thirty-five?
Yun po, yun po.
Wala na ba?
Ari, ano ba ari?
Ano ba yan?
Canada.
Crown band?
Ito dose. Ay, fifteen pala ito, fifteen.
Ito na ho.
Ikaw mo na uli ako.
Ah.
Magkano nga po?
thirty-five po.
thirty-five, ari po.
Dalawa na yung binigay ko. Oo, oh, para may extra na uli.
Ate, bansang ano yung nakadrawing diyan? Ano ba yung Canada?
Hindi rin niya alam.
Hindi ako masyadong magaling sa hindi ako masyadong pamilyar eh.
<laughs> Hindi rin natin pamilyar, ano ba yan na?
Design-design lang yun.
Oo.
Ay, hindi, mga bansa talaga yun. Pero hindi ako magaling eh.
Oo. Basta gagamitin na lang natin, ano?
Oo. Hindi, huwag na intindihin yung ano.
<laughs> Yan, shoutout po sa mga bansang ari, hindi ko memorize ay.
Thank you.
Oh, salamat po. Nakarami na po ng binta.
Ay, may kaunti naman ako.
Yo.
Tagulan na ay.
<laughs> Umulan kanina, ang lakas.
Kaya nga, ngayon pala nga daw yung tao.
Oo. Ano pa ba ang mabili din eh?
Yes?
Tawas, pangkilikili. Ano po may tawas?
Oxalic. Ito ang tawas.
Ha?
Oxalic pang paputi na, dila, pang mga madilaw na damit. Ito yung tawas.
Ay, ari po ba pang ano ba rin?
Yan ay chlorine.
Hindi ba rin palagay sa tubig?
Oo, yung pwedeng palinis sa mga banyo, yung panapalinis, panapalinis ng pool, mga ganun.
Hindi yung tubig na... Ah, ito na nga yun. Bayain na. Ari na lang ho, pangkilikili ah.
Pangkilikili na lang. <laughs>
<laughs> Sampu. Magkano po?
Sampu.
Sampu ano?
Sampu lang.
Hmm. Ari po. Kadamay ari sa paglaki.
Piso, wala nang limang piso eh.
Hindi po. Salamat po. Hindi tayo dadaan. Lahat po ari terminal oh. Tayabas Public Market, ano po, ari po ang terminal oh. <laughs> Ah, si Kuya ano.
Ano, kumusta?
Ano, kumusta? Wala yan. Na, namimili ng maaari oh.
Oh, pang ano ba yan?
<laughs> Ah, hindi, pang isang lingguhan ulit.
Pang merienda? Ah, ang balita.
Ista kayo yung mga sortidos.
Balita ron.
<laughs> Ha?
Ano balita?
Ayos ah, laban na sa. Pumasyal ka pagka ano.
Mga best friend.
Yan, si Kuya. Banggitin mo ulit yung channel.
Magandang umaga sa inyo. Yan ang mga ka-best, ka-best friend, pa-support ng uh, ating channel, uh, J C Lifestyle.
Yan. Si Kuya J C Lifestyle.
Uh.
Pasaan ka?
Ay, mga mga malengke duty.
Ah, uh, ay sige, mauna na ako ha.
Ah, sige.
Na, taki i-ano din eh, sasabi ko, ari po yung terminal, lo. Di, ingat ha.
Sige,
Ari po ang terminal, lo, pag kay, hindi niya, hindi kayo biyahe sa Tayabas, oh. Lahat ng biyahe, ari na. Ya. Lahat po ng biyahe, yan, papuntang kung saan saan sulok po ng Tayabas yan, punta na yan, no? Kabilaan, tricycle. Mga bara-barangay. Diretso na ho tayo din eh.
Kuya, busy-busy na. Hataw na, ano. Tit alin ba tinda mo din? Aring tapa. Pabila akong tapa. Aray, quality, oh. Bakit naalala ko rin tapa?
Salamat po.
Tatagal ka ito ng ilang araw. Sa ano mo lang.
Mga tatlong araw yan.
Ay, pabili ako.
forty-five na lang sa'yo, one fourth. Discounted na yan.
Ikaw na, pasuyo ako. forty-five ba? Kahit alin, ano.
Ito, mainit-init pa yan, oh. Bagong luto.
Hmm. Siya nga, ano.
Wala ka bang okra?
Ha? Ha?
Okra? May okra ka?
May okra na rin naman, hindi pala nakaka-harvest.
Labanos, magdala kong labanos sa akin.
Ay, palipas na kuya, ano? Awan ko ngayon kung ano na, palipas na.
Palipas na agad.
Tayo bibili na rin tapa. Umigit naalala ko, are, oh. Yan, pag-abutan na yan, magkano na ba kaya yan?
fifty na lang, biyahe na.
Ha?
fifty na lang.
Sing, aba, may tawad pa talaga, ah. Oh. Ayos na. Titingin pa ako din na isda. Busy-busy kayo. R P manonood natin, oh. Tapos sukay ko naman sa gulay. Tapos bibili din tayo. Sabi ko nga sa mga sukay ko sa loob, isa-isa na lang ko lang kung kayong bibilihan. Ay lahat ay ano. Kuya ha.
Sige, salamat, salamat.
Tita. Vlog. Na nasubok.
Ah, best friend, dito po sa YouTube.
Hapit na no. <laughs> Hapit na. Pagsunod dyan ako sa'yo bibili. Lahat ay bibilihan ko ay. Ay lahat ay suki. Paano bibilihan ano? Tigigisa sibuyas. Ge. Dito naman sa isdaan.
Sige, thank you, thank you.
Oh. Tayo pag di naman pumasok, para na may kainan.
Ay, masasarap ang pagkain dyan.
Oo nga ho, kailangan lang pamalit.
Ayun.
Ano, masasarap, may, jal may McDo ay. Kailangan lang maraming pamalit. Ari po yung mga kainan. No? O, tigulo, aba. Dami ah. Ari po yung mga kainan. Uy, kaway, ate Gulo. Oo. Saka na, ate Gulo.
Oh, sayang.
Oo.
Hindi nga na ano, ano, na, na, nakikita ko nga sa'yo. Maba't nagbablogger kang pangit?
Bayain na, ako pa pa rin sa isdaan, ate Gulo. Lalampas na ako ha. Yan po, mga kainan. Eh. Tayo po naman pupunta din sa isdaan. Oo. Kanya-kanya suki. Ano ka maigi din eh. Puno ngayon ah. Vlog. Vlog.
Ah, nagma- nagbablog ka pa.
Oo.
Parang yan ang galunggong sa dulo.
Bangus, two hundred lang ang kilo, galunggong. one twenty lang kalahati, ha, pabilog. Naka-video pa ako. Life fun! Ang alam mo, kaibigan, two hundred lang.
Kuya, oh. Hapit na, no? Sige po, mamaya po.
Ilan, nilinisin ko na alika.
Naman, kaya lang ay galing na ka. Hindi ka pa ba nalipat? Tindahan po ako sa school dito ng Makampan. Naalala ko, hindi ka
Nakakuslit pa, oh. Buhay na buhay.
Asin ka lang yan.
Lampas po.
Tilapia, bangus, sir. Tilapia, bangus, tilapia. Mother, nahugot ka. Yan, tilapia, bangus, tilapia.
Tanghali na kasi tayo. Ano?
Tilapia, bangus, sir. Bili ako din eh. Wala nang tinik. Yan, boneless na bangus. Boneless. Tilapia ang buhay. Yan, boneless na bangus, sir. Yan, gaganda. Gusto mo'y malaki pansigang. Pili yan. Yan, vlog.
Oo.
Anong pangalan?
KA BESTFRIEND T V po.
Tilapia na ala, bangus, tilapia, bangus.
Napuno na.
Ba, si ka best friend.
Opo. Titingin po ako ng ano, galunggong.
Ay, siya nga.
Akay sasaing.
Yan, masarap mong kumain. Ay, pag nahapon.
<laughs> Nalago-lago to. Naay po, aking isasaing, babalutin ko sa dahon ng saging. Nakadami na po ng pamili.
Wala pa nga.
Sige po, dito po muna ako. Nakilala pa tayo ng tita.
Ilinisan to, ganda.
Tilapia na ala, bangus, tilapia, bangus. Tilapia, hipon, tilapia.
Nakikidaan lang ako sa kanya.
Kahit na sabihin yung isang daan natin, eh, pwede dapat yung lawak pa doon eh.
Ah,
Ano po bang isda nito? Tita.
Tilapia, galunggong, ala, tilapia, bangus.
Ari po ang ating galunggong.
Okay na yung ganito.
Magkano ho ang kilo dito? Isang kilo. Utoy. <laughs> Sanay na si Utoy, ano, Utoy? Wala nang pasok, ano, Utoy?
eighty, ma'am.
Isang kilo nga po dito sa galunggong.
Teka lang, ma'am, ha. twenty. Anak, perang twenty. Sa'yo, madam.
Wala na po bang bawas, tita? Sa presyo.
two hundred na ng puhunan.
Ilang piraso?
Sige po.
Ayan, tama.
Three. Asa si ma'am?
Magkano nga po? Ito, ito, magkano nga?
two forty.
two forty.
Matatanggal ng asang?
Sige, oh, linis mo na, bunso.
Madam, pili na. Kay ma'am ay six forty. Pili ka kay ma'am six forty. Pumunta ka doon kay ma'am.
Ito po, oh.
Palit ka doon. one fifty. Barya lang ganda.
Yan ate. Forty ang kilo.
Normal lima pa.
Mama, may utang ka sa akin. Mama, plastic. Mama, may plastic ito. Mama, may utang ka sa akin.
Lima lang ba? Aray, limang piraso.
Yan, kalahati.
Pinalinisan na po natin.
Isa pa. Magkano ba yan? Isa na lang.
Kalahati lang.
Magkano? Ayan, kalahati. Magkano yan?
Magkano daw, mama?
Maipahingi pa nga isang plastic.
Ha?
Ah, ah. Hindi ka pa magbabango?
Magkano daw?
Ha? Tama na muna.
Mama, magkano daw yun?
Magpapali.
one twenty po.
Ah, one twenty. Nasaan na yung tilapia ate? Dinini ba? Magkano yan? one twenty kalahati lang yung ayaw ate.
one twenty po.
Kay madam kasi ay susobra eh. Magkano yan yan? one twenty lang. Magbabangus ka, madam. Hello, ma'am. Yan ang ganda ng aking bangus. Pinabasi. Ay, may, anak, kumuha ka nga ng medyo ganito. Yung malaki.
Palabas na po tayo ng palengke uli.
Nene, siling pula, siling green.
Ayan, andito po naman paglabas natin. Ito yung South Star Drug, yung mga ano na, butika. Yan, hanay-hanay po dyan ang butika. Oh. Tapos, tapos pala rin yung mga fruit stand. Oh. Dami ngayon, oh. Lakas po ka ng ulan na. Eh. Oh, yung mga puta, sige na kapatid. Kaway muna lang isa. Saan galing? Kaway, oh. Okay, ingat. Ngayon pa lang po bumubuhos ang tao. Oh.
Tingin ka daw ng ano, ta?
Lakas unang ulan kanina ay. Oh. Araw ko pala sa labas.
Isa po. Hey! Hey vlog! Welcome to my guys!
Yun. Ano, hataw na kuya, hataw na.
Hataw na, hataw!
Yan. Ang dami po mabibili, kailangan lang pamalay.
Oh, laki oh. Laki. Otoy.
seventy lang kalahati. one forty ang kilo.
Aboy.
Ano, nakuha mo na?
O yan, bali tayo po nakabagat ho natin si Kainsan, no.
Ay, hello po.
O, dumala ko na rin kuya, no. Tsaka rin ilang maaari. Yan, tayo po makikisakay na.